Pag-uusapan natin sa video na ito ang solidong lineup ng P S P at Loonie maghuhurado sa P S P, so tara. Lumabas na nga ang lineup ng P S P na gaganapin sa April twenty-seven sa Subic Bay Gym. Bukod nga sa tatlong matchup na natitira sa Matira Mayaman, ay gaganapin din ang second round ng Akata versus Sixth Threat at ang inaabangan na undercard. Magbabalik nga si Nakamandag kontra kay Ram at All Gods na si Jaforms laban sa nagbabalik din na si Persecutor Billy at yung two on two na si Rodeo J D versus Romano J King. Jonas, apat ang kalaban, este dalawa lang pala. At yung unexpected matches na Target versus Senluk, siguradong pure skills to. Kaya pa kaya sumabay ni Target sa henerasyon ngayon? Tingin ko hindi din papadaig ang mga matatalinhagang linya ni Senluk. All in all, solidong matches na naman ang paparating para sa ating mga battle rap fans.
Maikli lang ang preparasyon, pero may dala akong balangkas. Aabante sa tagsibol, aabante sa taglagas. Aatake kapag swerte kahit pa sa tagmalas. Tandaan mo, ako ang kamay ng orasan. Di ako marunong umatras.
Alam mo bang ang battle na to hindi ko pinaghandaan? Hindi dahil minamaliit kita, kundi dahil gusto kong matandaan mo ang daan na nilalakbay natin ay iisa. Gusto mo ganyang banatan? Pwes pagbibigyan kita na sa ganon ay maunawaan nila at makapag-imbita ng iba na dumami pa na hanggang ang ating kultura ay maisama sa ating sibika. Pati ang musika ay yumabong. Kaming mga Makata ay hindi mga manok na panabong. Na konting gatong magbabangga, sadyang may mga isip talangka. Kaya ang tunog ng rap sa Pilipinas laging taob parang bangka.
Sa kabilang balita naman, dahil nga sa galing na pinapakita ni thirty, ay nakuha niya din ang respeto na nag-iisang Sinio.
Alam kong tatakbo lang sa pisngi at adik yung baon niya. Well, guess what? Yung tinatawag niyong lubog, nakaahon na! Kaya flip top gang!
At sa huling balita, sinabi nga ni Lanceta sa kanyang live kagabi na magja-judge si Loonie sa paparating na event ng P S P sa Subic Bay Gym. Kung totoo nga ito ay muling magsasama sa event ang mag-best friend na si Loonie at Lhipkram. Siguradong medyo awkward to. So kayo, anong masasabi nyo sa matchup na paparating ng P S P? Kung ano man ang sa loobin mo, i-comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.